Hey yo, good day mga idol. Itong video na to para sa mga aspiring butcher natin na nahihirapan na umalis at nahihirapan mag-apply sa papuntang abroad. So, ang payo ko lang sa inyo mga idol, tuloy-tuloy nyo lang yan. At bibigyan din kayo ng panahon at magkakaroon din kayo ng panahon para sa inaasam nyong pangarap, para sa pamilya nyo at pangarap nyo rin sa sarili nyo na makapunta sa iba't ibang bansa na gusto nyo. So, ako rin nangarap ako nun at ayun nga, nung nagsisimula akong mag-butcher, marami rin akong pinagdaanan yan. Nakailang outlet din ako sa pagiging butcher ko dyan sa Pilipinas hanggang sa nag-decide akong mag-abroad. So sa pag-abroad, ang sa sarili ko ay hindi ako namili kung saan ako pupunta, kung saan ako mag-a-apply. Ang ginawa ko kasi noon ay nag-apply lang ako kung saan-saan na agency hanggang sa mapadpad ako dito sa IPAMS. So yung IPAMS, wala po talaga siyang placement fee. Talagang legit talaga siya, napakadali lang ng process. Doon ko nalaman na pwede pala ako makapag-abroad na kahit 1 year experience, 2 years experience, ay pwede nang mag-apply sa mga Middle East noon. 2013 nga pala yung panahon na yon na nag-a-apply ako noon. So hindi ako sumuko, lakad dyan, lakad doon, biyahe dito, biyahe dyan. At may tropa tayo na naging kasama, ay kasama ko rin sa outlet noon. So dalawa kami noon na umalis papuntang Dubai. Actually hindi pa namin alam yung lugar na pupuntahan namin. Basta nag-apply lang kami kung saan kami mapadpad na agency. So yun, merong agency na tumanggap sa amin na doon nga sa IPAMS. Then ayun, grab namin yung opportunity na yun kahit alam namin na maliit yung sahod. Doon nga, papunta kami sa Dubai noon 2013. So ginrab namin yun. So parang ginawa naming stepping stone kahit tumagal kami sa Dubai ng 5 years to 6 years yung tinagal namin doon bago kami makapunta dito sa New Zealand. Ayun po yung ibig kong sabihin na keep going lang po doon sa mga pangarap at darating din po sa inyo yung pangarap na gusto nyo. Bibigay din ni God dyan para sa inyo. Hindi madali, hindi rin mahirap kung sa Panginoon ka, kay Lord ka magpapagabay araw-araw. Kailangan humingi ka sa Kanya ng lakas para i-guide ka sa mga desisyon mo. Ayun, hindi nga kami nagkamali sa decide namin na mag-Dubai kami dahil ayun yung naging stepping stone namin papunta dito sa New Zealand. So maraming ganyan din na nangyari. Hindi lang kami. Sinasample ko lang yung sarili ko na hindi ako sumuko at nagtiyaga ako kahit maliit lang ang sahod dun sa Dubai. Ayun, sa awa ng Diyos, nandito kami sa New Zealand ng tropa ko. Nung sinasabi ko sa inyo na tropa ko na si Rod, na dalawa kami nag-apply nun papuntang Dubai. Then hanggang sa napunta kami dito sa New Zealand. At kasama na namin pati ang mga pamilya namin dito sa New Zealand. Ayun, sana po huwag kayong mawalan ng pag-asa sa mga nagpo-post po dyan sa mga group na Although fake or legit na butcher na nakakapag-apply sa abroad at unfair nga naman daw, huwag niyo na pong intindihin yan at isipin niyo na lang po na yung sarili niyo na lang ang isipin niyo na mag-apply kayo na mag-apply, kahit saang bansa yan, i-grab nyo kung ano yung mauna na nag-hire sa inyo. Huwag niyo munang piliin kung ano talaga yung pinakagusto nyo. Nandun talaga tayo sa point na minsan ibibigay sa atin na opportunity is yung mababa lang. Kumbaga sa Middle East is mababa lang siya as a butcher kasi nga hindi naman siya ganun ka in demand na butcher. At bago ka mapunta sa mga Europe country like yung mga ganito, yung New Zealand, Australia, UK, mga ganyan. So, ayun lang po ang payo ko sa inyo mga aspiring butcher. Tuloy-tuloy niyo lang po yung pangarap nyo. Mag-apply kayo, mag-apply. At yun, ibibigay sa inyo yan, mga idol. Salamat sa inyo mga idol. Dito na lang yung video natin.